Yan, ang ganda ng mga kamasta, no? Bagay na bagay. So, yan mga kamasta, no? Sana nagustuhan nyo. Diba? Tingnan natin dito sa part na to. Oh. Ayan, mapagpalang umaga mga kamasta. So, panibagong araw tayo ngayon. Dalawang tulog na lang. Christmas na. <laughs> So, pupunta tayo ngayon sa isa sa mga kliyente natin or follower natin na susukatin natin yung bahay niya. Then, i-check natin kung ano yung mga kailangan gawin para sa renovation. Dito kami ngayon, Udyawan, Solano, Nueva Vizcaya. So, nandito na kami sa Purok Salamagi ata to. So, hanapin lang natin yung bahay nila. Then, punta na tayo kay Ma'am Vilma, mga kamasta. So, tara. So, andito na tayo. Kunting pabango lang. Ayun pala. Ayan si Isay. Ito yung building. So, renovation, makeover ang gagawin. Pero pina-makeover na nila to.
Ay,
Ay, hello ma'am, good morning po. Sige po. Ayun.
Meron pa nag-aso.
Ah. <laughs> May aso din dito. <laughs>
Pero mabait yan, sir. Mabait yan.
Uy, ang cute naman.
Ay.
<laughs> Ilang taon na po siya?
2
2 years na.
Wow, ang laki niya.
years na. Shih Tzu siya pero lumaki.
Ang laki nga.
Sa bahay mo.
Magpicture na tayo, sir.
<laughs> Sige po. Yeah.
Yes,
So, ito yung mga ayusin natin mga kamasta.
Del!
Ayan, si Ma'am Vilma. Tama po.
Ah, yes po, sir.
Yeah, ayan si Ma'am Vilma. Ayan ating client dito. So, papayos natin dito. Ayan, so abangan niyo yan mga kamasta. Tsaka si Sir, ano po pangalan niya sir?
Sherwin.
Ayan, si Sir Sherwin.
Anak ko po yun.
Ayun. Hello sir.
Ano pa?
<laughs>
Picture na kami ng kini sir. Ta, sikat nga vlogger. <laughs> Nakakatayo.
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Salamat po. Gagawin natin o kaya ayusin sa part na to mga kamasta. Ito yung living area. So magkakaroon ng TV console, ceiling works. Ito gagawin natin hallway. Tataas natin ito dito sa part na to. Then dito sa may counter, Or bar, mga kamasta, ito yung gagawin natin. So, babaguhin natin tong part na to. And then, ito yung sa kitchen. Hello po.
Kumakain po kami.
Sige po, and ceiling. Ayusin. Tapos itong kitchen natin.
Sige lang, te.
Sige po.
Okay, parang may tao. <laughs>
Okay. Ayan yung mga gagawin natin mga kamasta. Ito, ayusin natin to para sa hallway niya. Gigibain natin to kung sakali para dire-diretso. Then itong master's bedroom. Yan yung gagawin natin dito. Okay? So abangan nyo ito mga kamasta. So tara na sa site, sa paghahabag.
Siyempre, plano-plano din yun eh.
Oo nga sir.
Puro ano. Kahit yung nandun sa, ano, sa bundok na bahay, bungalow siya pero.
Okay. Okay, tara. Tara sa project. Paghahabag project tayo ngayon. At mamaya, kapag magpapa-change oil, punta tayo sa Wakal project. So, hopefully maganda yung panahon niya bukas. Kasi bukas na yung Christmas program. Kay Sir Mac Lagunilla. Ayan. Happy birthday muli sir. Pasensya natin, hindi talaga tayo nakapunta. Gawa nga nung busy-busy talaga mga kamusta, no? At the same time, kulang talaga yung oras. Ganito pa yung panahon. Babawi na lang ako kay Sir Mac. By next year, pupuntahan na lang natin siya. So tara. At sa site muna tayo dito, then punta tayong Jadi. Bago tayo pupuntang Wakal mga kamusta na. Tay, met iso mo ah.
Kalkalpas ng mga
Ay, kalkalpas mo yung right na. So kompleto na to. Yung side na lang niya, kwan, para makompleto yung harapan.
Ay sir, kurang may isa. 1 1/2.
1 1 up. 1 1 up.
Ay 1 by 2.
1 by 2.
Kurang may isa, sir.
O, pakuha tayo.
Ano na mi pa
Yung harap mo na ang unahin mo. Na? Okay. O, tara, sa taas. Ay, gulat ako. Ay. <laughs> Okay. So, antayin na lang natin yung bracket na ito. Then, kabit na natin. Then, dito naman, ayan. Okay. So, pinatatlo ko to, yung concealed niya. Para maganda. Kasi ito medyo malaki eh. O kaya mahaba. Naka-screw pa lang. Yun. Naka-screw pa lang yan.
Okay. So, papalinis na natin to para magamit nila bukas o kaya sa makalawa. Yung TV na lang kakabit. Sa taas naman, ito yung pinapahabol ko talaga yung taas. Yun. So ito na yung center light na kinabit natin. Tapos yung block niya naikabit na rin o napinturahan na rin. Ayan o. Cutting na lang yung gagawin ng tropa ngayon dito. Tapos yung tiles naman natin dito. Ayan. Kinukumpleto na lang ni Vergel. Oop! Nahulog. Ayan. Kompleto na lang ni Vergel. Lalagay niya na yung sidings. Ayan, okay na. So ito yung tiles na napili ko para dito. Ayan. Ayos. Switch natin para sa strip light. Ayan. So all goods. Finish na lang para sa wall. Okay. So clearing na lang mamaya mga kamasta. Ayan. Ito, okay na rin to. Malapit na matapos. Pintura na lang yan. So, ipapa-clear na natin to. So, ito na yung tiles natin. Papakantomesa na lang natin yan. Ayan. So, cutting na lang. Ayan. Papaayos ko na rin yung street light niya para maganda tingnan. Tapos dito naman, ito. Ginagawa na lang ni Papa to. Mga susunod na coatings pa. Ayan. So, ayos na rin tong cabinet natin dito sa isang room. So, retouch na lang. Then, diretso finish na. Yung TV mamaya ilalagay na natin dyan. Ibra-bracket na ng tropa. Ito yon, yung TV natin na dineliver nung kahapon lang. Tapos yung soundbar, ito siya. So yung soundbar na yan, worth of 15,000 yan. Tapos ito naman, hindi ko alam presyo. Tapos ito, 180,000 pero nakuha lang to ng 150,000. So naka-sale sila kasi Christmas sale mga kamasta. Christmas promo. Kaya sakto naman. Okay.
So, clear na namin to. At para magamit na nila madam kung sakali. Okay, so ito na yung bracket natin na gagamitin mga kamasta, no? Para sa TV natin na yun, 70 inches. Ilalagay na natin dito. At susukatin muna natin. So ito yung TV natin. Nilagay na natin dyan at ilalapag natin doon. Tatanggalin mo yung cover. Kaya ilapag mo na gano'n. At lalagyan na natin ng bracket para mai pwesto na dito. Pag gumagawa kayo ng ganito, yung bracket niya, syempre, dito natin siya ikakapit. Ayan. Yung apat na yan. So, pag ganyan yan. Tapos ganyan. Okay. Ayan. So, lalagyan na natin to. So, sinukat ko na lang muna yung sentro-sentro nito. Then, pwede natin siya install. So, bubutasan na natin ito para sa outlet. Wow! Ayos na. Ito, ayusin na natin ito. Yan. Bro, ay. Yes. Diba? 70 inches mga kamasta.
Yun, tingnan nyo naman yung ganda niya mga kamasta, no? Wow. Ganyan talaga siya. Kung mapapansin niyo, may mas malaki yung gap doon. Ganun po talaga yung design na itong marble o kaya yung TV console natin na to. Kasi kung mapapansin niyo, naka marble paint po yan. At yun po talaga yung design niya. Kung saan yung part na yan talaga mas maluwang. Okay? Ito yung sentro niya. Yung part na yan. Ayos. Diba? Ganda na. Bagay na bagay. So may TV console natin, yung TV na nilagay na which is 70 inches mga kamasta. Lalagay na rin natin yung soundbar para masubukan na rin natin. Oh, ayos na. Yan, ang ganda na mga kamasta, no? So konting ayos na lang para dun sa may cables natin. Okay na. Yan, bagay na bagay. So, yan mga kamasta, no? Sana nagustuhan nyo. Diba? Tingnan natin dito sa part na to. Oh. So, yan na nga mga kamasta, no? Mamaya, sa ora na ng tao, ng tropa natin. So, doon na lang tayo magkita-kita kasi sa ngayon may pupuntahan pa tayo.